Araw sa Pisces kasama ang buwan sa Libra. Ikaw ang diplomatikong idealista. Ang paglalagay ng araw sa Pisces at ang buwan sa Libra ay nagmumungkahi ng isang personalidad na umuunlad sa kagandahan, sining at mga relasyon. Ang pangangailangan ng Pisces para sa imahinasyon na sinamahan ng pangangailangan ng Libra para sa mga relasyon sa publiko ay ginagawa itong isang mainam na pagkakalagay para sa mga dealers ng sining, ahente, at kinatawan sa anumang malikhaing larangan. Para sa mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Niloloko ako ng psychic na iyon. Kaagad, alam niya na ako ay lumipat kamakailan.
Wow, iyon ay isang simula. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Lubos akong nagpapasalamat na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-87-8737 o bisitahin ang absolutelypsychic.com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa.